Bumati ka muna.
Yes! To all the people around the world! Woo! Binabati ko lahat ng mga pamilya ko sa mga sulok ng lupalop ng mundo. Stay put lang kayo dyan. Yung mga katrabaho ko, magtrabaho kayo mabuti. Iwas charge, guys. Tapos yung mga pinsan ko, yan, papaliguin ko kayo. Pangako ko yan, swimming pool. Tapos yung manager ko, thank you, sir, pinasali mo ako dito. Yun, sir.
Ikaw nagtatrabaho sa isang food chain.
Sa ano, sir, Will, sa restaurant po, ako isang waiter, waitress, kahera, yan po.
Kompleto.
Kompleto multitasking, sir. Minsan nagmamap.
Nag-aaral.
<laughs> Ngayon, nakapagtapos na po ako ng kurso kong Hotel and Restaurant Services. 2 years po sa Merida Queen, sir, malapit sa amin.
Palapakan nyo, nakapagtapos kahit 2 years yan, di ba?
2 years, yes po.
Okay. Ikaw ba dalaga?
Dalaga ako, sir. Wala akong boyfriends. I'm single. Pero nagkaroon ako ng boyfriend before, dalawa po.
Okay. Ba't wala kang boyfriend ngayon?
Eh, ngayon, sir, natatakot na po kasi akong makipagrelasyon. Ako, ang daming manlolokong lalaki sa mundo. Sana mawala na kayo, Daddy.
Yan. Mukha ba manloloko yan? Mukhang napakabait. Mukhang napakabait niyan eh. Oh? Bigyan mo na ng jacket yan. Mga ganyan tsura, binibigyan yan. Bigyan mo ng regalo, Liver Aid Plemergency, Mighty Man. Front row. Nandyan lahat. Yan, bigyan mo. Ayo. Asan? Ayan, gwapo eh. Kamukha ni Chupakich. <laughs> Oh, di ba? Yan, may regalo tayo sa mga ganyan. Okay. Kim, sino kasama?
Yes, Will. Will, kasama ko ang pinapakilala ko ang maganda kong mama, ang pogi kong tatay, Nanay G and Tatay Sam.
Okay, nanay, tatay. Nanay G, welcome po.
Hello, Kuya Will! Ang gwapo-gwapo mo! Ngayon na kita nakita! Akala ko sa TV lang! Ngayon sa personal na! Ah!
Taga saan po ba kayo?
Taga Batasan, Quezon City!
Eh, probinsya ho.
Woo! Iloilo!
Iloilo, ilan ang anak nyo?
Tatlo po!
Kasi ano gusto niyo sabihin kay G, anak nyo?
Ay, <laughs> anak, magpakabait ka lang ha. Alam ko namang bata ka, mabait kang bata eh. Tanan nga sweldo mo, binibigay mo sa akin. Walang bawas, walang kulang. <laughs> Anak, alam mo naman yon. Naghirap ako sa Saudi. Nag-Saudi ako, nag-OFW ako para mapatapos kita. Hindi maganda ang naging amo ko doon. Pero tiniis ko, anak, para lang mapaaral kita.
Ilang taon ho kayo, Nanay G, sa abroad?
Isang taon at saka 6 na buwan, hindi ko na talaga kaya. Namamaga na yung mga kamay ko doon.
Ano ho ba naging trabaho nyo doon?
25 katao ang sinisilbihan ko sa loob ng bahay. Ang dami nila. Pero ang pinirmahan ko sa kontrata, 6. Dumating ako doon, 9 sila. Buntis pa yung madam ko. Tapos ang sweldo ko, 3 buwan bago ibigay. Kailangan ng anak ko ibayad sa tuition, hindi ko mapapadala. Hindi nila binibigay agad. <laughs> Ang hirap-hirap talaga ng niranas ko sa abroad kasi sabi ko, hindi na ako babalik.
Ano pa ho ang gusto sabihin sa anak niyo, Nanay G?
Basta anak, magpakabait ka lang. Mahal na mahal kita, anak. <laughs> Mahal na mahal talaga kita.
Thank you, Nay. Salamat po. Tatay Sam, ano po gusto niyo pong sabihin sa inyong anak? Tatay Sam.
Nini, alam mo naman nga simula maliit ka pa hanggang ngayon ay mahal na mahal na kita, anak. Huwag kang magwala ng pag-asa na magkaroon tayo ng bahay dahil naghahanap buhay man tayo. Salamat, anak. Mahal na mahal kita, anak.
Ay, salamat po. Ano gusto mo sabihin sa mga magulang mo?
Ma, pa, thank you. Thank you po sa lahat ng mga sakripisyo nyo para sa akin. Alam ko po na nahihirapan din kayo, pero gagawin naman natin yung lahat para, syempre, di ba, maging masaya yung pamilya lang natin. Lagi lang tayong happy, mama. Pa, mahal na mahal ko din po kayo.
Salamat, anak.
Salamat po.
Hello mga kapuso! Ako po si Hipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!